Nakakalungkot tignan. Pag nakikita ko tong mga dati kong halamanan, ayan oh. Kaya matay sila. Pero may isang nakaka-survive dito. Ayun oh. Ayun oh, may isang nagsusurvive. Pero ito, parang wala na talagang pag-asa na meron pang sumibol na suloy niya kasi talagang natuyo siya, nag-super dry. Sobra siyang naapektuhan sa mga peste na umano sa kanya, dumapo. Ito pa dalawa. Sayang. Ang dating napakagaganda at napakalalaking bulaklak ng Phalaenopsis ko, ayan, iilan na lang yung natira. Ito mga dwarf to. Dwarf Phalaenopsis, and then ito pa dwarf. Ito naman, laking tuwa ko rin kahit papano. <laughs> Kasi meron siya talagang nagsilay, dalawa, ayan. Dalawa yung kanyang silay. Ayan. Ito, sana makasurvive yung isa doon. Ayan o. Kung naaalala nyo guys or napanood nyo yung dati kong video na ang ganda-ganda niyang side na yan. Ang lalaki, mga colorful at ang gaganda ng mga klase ng bulaklak nila. Ngayon, ganyan na nangyari. Ayan, bali, anim na Phalaenopsis yung namatay sa mga insekto. Nadapuan sila ng insekto, hindi ko agad napansin. Pag panahon kasi ng panayang ulan, yun yung mga insekto na dumadapo dyan. Na talagang papatayin yung halaman mo pag hindi mo napansin. Ayan, ang gaganda pa naman yan ngayon. Mga bakante na sila. Ayan. Mga bakante na. Itong isa, may pag-asa pa naman to na makasurvive. Ayan. Ganon talaga. Kasalanan ko din kasi napabayaan ko sila sa mga insekto. Ayan, sana may mga sumuloy pa sa mga puno na fresh pa naman yung kanilang mga ugat. Yan lang guys. Salamat sa panonood.